Magandang hapon po sa inyong lahat. Alexander Lexter Jules nagbabalik para sa inyong update ngayong hapon. Yes mga kaibigan, we are back sa ating update on Mary J. Maymay Entrata. Mga fans ni Maymay nagpasalamat sa mga uh, news website na talagang ah, hindi iniwanan si Maymay. Una dito, uh, laman si Maymay uh, sa A B S C B N. Ooh! A B S C B N News, ang sabi, nako, anyo nga sa'yo daw. Ayan, nasa na ba yun? Ha? Hantayin na, hantayin mo lang kasi nandito na po. Ito, Maymay Dreamer says, the obsession of Joe Maristela towards Maymay and A B S amazes me. More articles please. At A B S C B N News, you got an avid fan right here. Fan daw siya ni Joe Maristela dahilan sa, ayun, mabilis pa sa alas kwatro ang ginawa ni Joe Maristela featuring Maymay Entrata. Ano ba ang isinulat ni A B S C B N News uh, authored by Joe Maristela? Aba, sabi niya dito, Maymay Entrata shares snaps of her trip to Korean Royal Palace wearing the traditional attire hanbok. Hanbok ba yan or Hankook? Yun ang hindi ko alam. Pero sabi niya Joe dito, oh wow, Maymay Entrata wore a hanbok or Hankook, whatever the name is, and visited a Korean palace. Uh, how fucking groundbreaking, because clearly a Filipino celebrity wearing traditional Korean clothing is the pinnacle of culture exchange and diplomacy. Kaya gustong-gusto ni Maymay Dreamers ang pa-write up na yan ni Miss, ni Mister or Miss Joe Maristela. Joe, lalaki ba yan? But yes, thank you so much for that. A B S C B N, nagkaroon ka ng uh, talagang fan dahilan sa pag-feature mo na yan kay Maymay Entrata. Thank you and thank you and thank you for that one. Aba, hindi natapos dyan kasi syempre, itong si uh, Bandera din. Next naman, si Bandera. Ano bang isinulat ni Bandera about Maymay Entrata? Gusto niyo malaman mga kaibigan? Kailan ba tayo uh, hindi nagbibigay sa inyo ng makatotohanan ng news? Hindi pwedeng basta-basta na lang magsabi tayo ng ganirech at ganyan dahil gusto natin straight from the author's mouth. I-share natin sa inyo kung ano ang kanilang sinasabi about Maymay Entrata. So yes, Bandera says, Ito na po, hindi na natin palalagpasin. Ito na si Mister Bandera para sa pag-feature nila kay Maymay Entrata kagabi. O, diba? Love na love natin yung si Bandera kasi uh, lahat ng kending ni Maymay, naka-feature kaagad yan si Maymay, uh, si Maymay sa kanilang website, mga kaibigan. So, every time na may i-feature yan sa kanila, naka-notify sa atin. Siyempre, bakit naman hindi? Kasi finalo natin si Bandera, aha, sa kanilang bawat posts. So, dahil dyan sa pag-post mo kay Maymay Entrata, narito po ang kanyang article. Thank you na thank you. Na-appreciate din niya ang pa-handbook ni Maymay at yung uh, pagsuot ni Maymay ng traditional clothing ng uh, Korean. Kung kaya, ayun, na-mesmerize yata sa kagandahan ni Maymay na may pasilip pa ang dating at nako, nang muntikan na itong, uh, ay hindi nga muntikan, natimbuwang talaga itong si Marydale. Sa kalikutan, sumayaw kasi nag-TikTok at naapakan ang, ang tawag dito, ang sidsid ba, ang ilalim <laughs> ng damit. Kaya sabi ni Bandera, cutie short hair, Maymay Entrata. Tingnan niyo po, ibinandera ni Maymay Entrata ang kanyang new hairstyle habang nakasuot ng pink hanbok sa latest post nito sa Instagram. More chika, ay nako, kung gusto niyo pa ng more chika, nako, na mababasa niyo daw yan sa kanilang website, Bandera po mga kaibigan ng Daily Inquirer. Nang dahil dyan, nakatanggap si Bandera ng uh, one hundred fifty-five likes and one point two views ang ginawa ng mga nakasubaybay kay Maymay Entrata. At syempre, ayun, fifty-eight shares. So thank you so much on that, Bandera, sa, of course, paggawa mo ng feature na yan sa aming si Marydale Maymay Entrata. So yes, um, yung mga bagay na yan mga kaibigan, na-appreciate natin yan kasi uh, yan ang ibig sabihin niyan, hindi lang tayo ang sumusubaybay sa bawat galaw ni Maymay, kundi pati rin silang, o diba? Pati rin silang mga news website, sinusundan din ang bawat galaw ni Maymay Entrata. So yes, uh, two hours ago ang sabi ni Dreamers, ang hirap hagilapin ni Marydale, walang paramdam, nga nga na naman tayo Marydale in five days. Huwag nyo kasi siyang hinahamon. Ay, hindi daw po nagpakita kasi everyday meron na pong pa-update si Maymay. So yan po ang latest on Maymay Entrata. This is Alexander Lexter Jules. More videos makikita nyo po dito lang sa aking channel, Alexander Lexter Jules. Sarap naman ang kinain ni Maymay. See you later!